Gusto mo bang magtagumpay? Napag-isipan mo na ba kung paano mo kakaharapin ang tagumpay kung ito man ay dumating sa buhay mo? Minsan kasi may mga taong mas nasisira pa ang buhay matapos magtagumpay. Ang paghahangad at pagpupursige sa tagumpay ay dapat sa tamang layunin lagi dahil ito ang nagbibigay katiyakan na hindi tayo sisirain ng tagumpay. Ang natural tendency daw ng nakararami ay ang pag-deteriorate sa ating kalagayan, lalong-lalo na pag naabot na natin yung goal natin. Kapag tiningnan nga naman natin ang ating mga kaalaman at kakayahan at taglay dati pa, ay maaaring madami na sa mga ito ay kinakalawang na o hindi na natin taglay sa kasalukuyan. Sa pisikal, napaka-obvious nito. Hindi ba't habang tumatanda, parang pahirap na ng pahirap gawin ang mga bagay? Yung mga dating kayang-kaya, ngayon maisip mo pa lang parang suko ka na. Hindi madami ang intentional pagdating sa improvement ng dati nang nalalaman o pagdagdag ng mga kakayahan. Yung iba, matapos magtagumpay, ay nagpapabaya na, kaya eventually ay bumubulusok din pababa. Naalala ko ang kasaysayan ng mga unang mountaineers na sumubok akyatin ng Mount Everest. Isang grupo ang nakaranas ng matinding pagkabigo at pagkawala ng ilan sa mga miyembro nila dahil sa pagguho ng nyebe sa kinaroroonan nila. Sa isang tribute na ginawa para sa mga nasawing kasama, ang isa sa mga survivor ay tumayo at nagparangal sa mga kasama na namatay. Humarap siya sa larawan ng Mount Everest at nagsabing, "Darating ang panahon na maaakyat ka din namin dahil kami ay may kakayahan pang lumago at ikaw ay hindi nalalago." Dito natin makikita ang pag-asa dahil sa paglago at ito din ang nais ng Diyos para sa atin. Ang sabi ng Bible, sapagkat kung ang mga katangiang ito ay nasa inyo at lumalago, nagiging makabuluhan at kapaki-pakinabang ang pagkakilala nyo sa ating Panginoong Hesukristo. Ang layunin ng tagumpay ay hindi ang kapurihang matatanggap natin mula sa tao, kundi ang hangarin na ang Diyos ay mapapurihan. Pagka ganyan ang motibo, ang pagtatagumpay ay hindi sisira sa iyo. Pero kung pang sarili lamang ang motibo, makakaasa ka na eventually, sisirain ka ng tagumpay. Hindi man agaran ang proseso ng tagumpay, pero kung ito ay mararanasan, ang ating potential ay lumalawak. Ang mga posibilidad ay dumarami. Ang pag-asa ay mas madaling makita. Kaya kung magtagumpay ka, parangalan mo ang Diyos at huwag na huwag na pababayaan ang pagtitiwala sa Diyos. Paglago sa pagkakilala sa Kanya at pagiging masunurin. Makikita mo na sa bawat tagumpay, ang posibilidad ay lalo pang lalawak. Asa ka pa?